Yan na! Ayan na!
Ano? Bakit?
Wala.
Tanga mo ah.
Ako nag...
Ano tanong mo? Ano ko nangyayari? Yan.
Hmm.
Yung talbos?
Saan?
Nandito, kinuha ko. Hmm.
Hindi kayo nakuha ng kanin? Mamaya.
Okay na to, Nay. Mamaya na lang.
Ha?
Mamaya na lang.
Cellphone mo yun. Hindi, naghalo na yan. Matamis na iwan.
Ang gulo mo, sabi mo kasi ilagay ko dyan eh. Kaya tinatanong kita eh.
Pwede na yun. Huwag mo na ilagay kasi ano, ilagay mo na dyan sa kwan.
Tinatanong kasi kita kanina, sabi mo oo. Oo, huwag mo sabihin hindi.
Hey! Sakit talaga yan.
Oh,
Tiyan ko. Yun.
Nangyari, hindi ka ba nausap ni tatay?
Hindi ko alam. Parang ako nahihilo ganun. May bumubulong-bulong dito ko ganun. Parang ganun.
Ba nanuno?
Oo, parang may bumubulong-bulong dyan.
Ginawa mo kagabi?
Ginawa.
Ah, pumunta kagabi. Di ba sa may mga ano?
Nag-C R.
<laughs> Kala mo naman naka-video ko, dalawang cellphone na nakalagay dyan.
Nice.
Naisip na naman naka-video. Naka, naka, ano, parang buong nag-aano talaga yung tiyan ko.
Sabi nga baka nanunog ka o kaya nausog.
Yung mga ganon-ganon, oh.
Baka nausog ka nga ni tatay, hindi man nausog. Nanunog ka siguro kagabi.
Nanuno, saan naman? Nuno agad-agad.
Sabi ko lang, oh, ito.
Kapaniwala ka sa mga ganon.
Ikaw na nga nagsabi nun eh.
Parang kumukulo-kulo yung tiyan ko. Parang akong nagtatae, ganon. Hindi naman na mararamdaman ko naman pag ano, humihilab, gano'n.
Na yung, sabi baka nausog ka nga lang eh.
Kasi mag-uusog. Yun o, gaano yung paa ko. Yun.
Nangyari sa'yo naman.
Ewan ko. Parang kung ano na, ano na ilong. Na.
Hindi mo ayusin yung sarili mo, parang ang tanga.
Ha?
Anong nangyari?
Ga?
Ang tanga mo naman.
<laughs> Kukan yung paa ko.
Magano ka, umupo ka, ang tanga mo.
Mm. Uupo. Mm.
Hmm. Kain tao eh.
Kumain ka na. Oo. Nahihilo lang ako. Masakit ang tiyan ko.
May bumagsak ka dyan, tanga. Maano yung ano mo? Kaya na namin sa aso. Sayang to. Bukas almusal mo.
Ang sugat ko.
Linisin ko yan mamaya. Wala palang agwa.
Sige.
Agwa mo.
Nahihilo ako. Naiwan pala na ano. <clears throat>
Nangyari sa'yo? Ha? Uminom ka na ba? Ha?
Ayaw ko uminom ng tubig.
Meron ka kayong tubig.
Sakit nga ang tiyan ko. Mamaya pag umumo ka.
Ano ano kasi kinakain mo eh. Bukas na hugasan yan.
Yan na! Ayun na!
Ano mo? Bakit?
Wala.
Ang tanga mo ah.
Dapat nga kanina pa ako nag...
Ang tanga mo? Ano kung nangyayari sa...
Ano?
<laughs> Ang tanga mo ah.
<laughs> Dapat kanina pa yun, guys. Kaso... <laughs>
Akala ko ano nangyari, gago ka.
Hindi. <laughs> Kanina pa sana yun.
Anong...
Kaso nga, pinipigilan ko lang kanina eh. Natatawa ko na ewan eh. So, ayan.
Ang tanga mo. Para kang tanga.
Sali-sali na.
Nagbibiro ka.
<laughs>
Gago ka. <laughs>
Ayan, guys. Dapat nga maano lang yun. Ma na maigsi.
Ang hirap. Gago.
<laughs> Bakit? Ha?
Akala ko anong nangyari sa'yo. Ano?
<laughs> Ano ba naiisip mo?
Siyempre kung ano eh, nanuno, ganun.
Nanuno.
Babati-bati.
Walang nuno.
Gagong puta.
Hindi.
Ang tanga mo na eh.
It's a prank.
Gago.
<laughs>
Kaya nagmadali ako kumain ay gutom pa ako eh. Te.
Ayun, guys.
Hmm?